Magandang araw po muli sa inyong lahat. Muli nating ipagpatuloy ang part two ng ating episode na Halalan twenty twenty-five, Bakit Mahalaga ang Good Governance o Mabuting Pamamahala. Muli, pakinggan po natin ang dating Deputy Governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas na si Ginoong Diwa C. Guinigundo. Ayan, jobs quality, mababa.
Okay. Ah, makikita natin, ah, mataas pa rin ang level ng ating ah, underemployment.
Mm-hmm.
Ito yung kulay kulay red, no? Yung from twenty twenty-four, ten point nine, naging ten point one. Medyo bumaba siya.
Opo.
Ito yung mga tao sa labor force na naghahanap ng additional jobs or additional hours of work kasi hindi kasya yung kanilang kinikita sa kanilang kasalukuyang trabaho.
Mm-hmm. Ayun. So para po ano
And that will translate to millions of uh, workers, Joy.
Okay.
Okay?
So sir, para po kunwari, ah, kunwari po, hardinero sa araw, sa gabi po, papasok pa siya na cook or security guard para madagdagan.
Marami naghahanap. Security guard. Security guard sa gabi.
Ay di parang wala na, wala na pong pahinga.
Halos wala na siyang pahinga.
Okay. So yun po yung
Oo. Kaya yung quality, yung quality of job, quality of life, masyadong mababa kasi nga hindi ganun ka-productive yung ah, kasalukuyan nilang mga trabaho.
Mm-mm. Ayun.
Hindi sapat yung ibinabayad. Sa katunayan, yung unemployment, yung talagang walang trabaho, umakyat yan ng three point one to three point eight.
Opo. Oo.
Ayan, yung ah, nasa itaas.
Opo. Yung dilaw, mas dumami po yung walang oo.
Yan yung, yan, yung dilaw. So sa makatuwid, yung talagang walang trabaho.
Mm-mm.
And many of these are also heads of families. Okay?
Yeah.
Ang mangyayari niyan ay uh, saan aasa yan? Either umutang o kaya manghingi sa kanilang mga kamag-anak, sa nanay, sa tatay kung medyo bata-bata pa, o kaya sa kanilang anak kung sila ay medyo may edad na.
Mm-mm. Or lalabas po ng bansa, mag-o-O F.
Lalabas ng bansa para mag-O F W.
Hmm.
Yung bang kinikita nila nakakasapat?
Ayan.
Ito, makikita natin, Joy, from twenty nineteen to twenty twenty-five, itinaas ang ating tinatawag na legislated daily wage rate dito sa industriya.
Ano po? Okay. Okay. Opo.
From five hundred thirty-seven pesos every day, itinaas siya sa six hundred forty-five noong twenty twenty-four pesos hanggang ngayon, Marso twenty twenty-five.
Mm-hmm. Pesos. Uh-huh. Oo.
Pero ang talagang nabibili lang niyan sa merkado, noong twenty nineteen, yung five thirty-seven, five hundred seventeen lang ang worth niyan sa merkado.
Oo. Oo.
Ngayon, tinaas sa six hundred forty-five.
Ang sweldo.
Pero ang worth lang niyan, five hundred eighteen.
eighteen pesos.
So kahit na tinatanggap mo yung mas malaki from five thirty-seven to six forty-five, ang maiuwi mo na bigas, karne, isda, o kaya gulay at prutas, mas kokonti.
Oo. Oo. Mabibili. Mm. Oo.
Kasi ang value niyan, five hundred eighteen lang.
Oo.
See?
Uh-huh.
So, yung kaya kinakailangan talagang additional work o kaya magninegosyo ka on the sides.
Hmm.
Ano naman ang maaasahan natin, Joy, sa ating mga mga estudyante?
Ayan.
Ito sa dalawang ito, base ito doon sa uh, PISA, no? This is Program for International Student Assessment. Okay?
Okey, opo.
Ginagawa ito ng O E C D, Overseas uh, Economic Cooperation uh, Development. Uh, base yan sa, I think sa France, no?
Mm.
twenty eighteen twenty twenty-two. Ang average, ayan, nasa taas, four eighty-nine, four seventy-two, no?
Opo.
Noong twenty eighteen twenty twenty-two, sa math, sa science, four eighty-nine, four eighty-five. Okay, sa reading, four eighty-seven, four seventy-six between twenty eighteen twenty twenty-two.
Ano po ibig sabihin? Uh-huh.
Yun yung average nung lahat ng mga uh, inano nila, um, sinarvey, no?
O Hmm.
Ngayon, ang Pilipinas nasaan? Ang Pilipinas sa math noong twenty eighteen nasa three fifty-three versus average of four eighty-nine around the world.
Ang laki po ng gap.
Ang laki ng gap. Noong twenty twenty-two, akala natin, siyempre, ba, dapat apat na taon yan, dapat umunlad na.
Oo.
Eh, ang itinaas lang natin from three fifty-three, tumaas lang tayo sa three fifty-five.
Oo. Okey.
Below pa rin tayo doon sa average, four seventy-two. Sa science, ganun din. Sa reading, ganun din. Nasa three hundred plus lang tayo, samantalang sa science reading around the world, more than four hundred, nearly five hundred. So, we are deficient.
Oh.
Our students are deficient sa math, pagbilang, sa science, sa agham, sa reading, sa pagbabasa ng batas, pagbabasa ng kasaysayan o pagbabasa ng mga istorya, mababa tayo.
Sa pagba Pagbabasa. Opo. Yun.
In fact, dito sa kanan, makikita natin compared sa sampung uh, sa ating mga kasama dito sa sa ASEAN, isa tayo sa pinakamabababa.
Ayan.
Okay? Relative to the ASEAN community and relative to the O E C D average.
Oo.
Ito yung ito yung nandun sa taas. Yan, yan, yan.
Yung kulay orange yung kulay orange sir, yun yung Pilipinas, yun yung mga e mga estudyante, oo, ng Pilipinas.
Ito tayo. Ito ang Pilipinas. Ayan ang Pilipinas. Ayan yung Pilipinas. Okay? Pag nakita mo yung Malaysia at saka yung Singapore, ang taas sa atin.
Ah. Singapore po, ang tataas. Mm.
Tapos yung O E C D, actually nilagpasan pa nga ng Singapore eh.
Yung average po.
Ayan oh, ang Singapore.
Oo.
See?
So, ten to twenty years from now, Joy, itong mga estudyanteng ito na mahihina sa math, sa science and reading, sila yung ating mga botante
Oo. Opo. O
at sila rin yung magiging leader ng ating bansa sa politika at sa ekonomiya.
Natin. Oo.
Anong uri ng pamamahala ang ating maaasahan kung ganito ang kalidad ng ating mga estudyante sa panahong ito?
At O Opo, at saka sir hindi po natin maikukumpara sila sa ibang bansa. So parang humihina, lalong hihina ang ating pamamalakad sa bansa kasi hindi tayo
Correct. Eh, hindi naman sa pagmamalaki, Joy. Ang ating bansa noong mga nineteen fifties, sixties, seventies, eh, isa tayo sa tinitingala.
Ay, opo.
Okay? Sa ibang bansa, ang husay natin mag-English, ang husay natin mag-argue, okay?
Mm. Opo. Opo.
Ah, ngayon, umaabot na sa atin, naunahan na nga tayo ng Vietnam.
Oh, yun na nga.
Ang Cambodia, sumusunod na rin.
Nakakalungkot naman po.
Malaysia, Singapore, ah, Indonesia, Thailand.
Hmm.
Eh, mas una tayo dyan noong sixties and seventies, pero naunahan na rin tayo. Sa kat-, sa makatuwi, sa katunayan, Joyce, noong nineteen eighty-seven, okay?
Mm.
nineteen eighty-seven, kasama natin karamihan ito doon sa classification ng World Bank ng low middle income.
Mm. Mm. Hmm.
Lower middle income.
Mm.
Okay?
Mhm.
thirty, thirty-eight years after, in between that long thirty-eight years, ang Indonesia, ang Thailand, ang Malaysia, ang ang ano, ang iba pa, iba pa natin sa ASEAN, wala na diyan sa lower middle income.
Mhm.
Nasa upper middle income na sila.
Wow.
Tayo, after thirty-eight years na na-classify, nandun pa rin tayo sa lower middle income.
So ganyan po sir ang ang nangyayari yung edukasyon natin palang kailangan talagang suportahan sa ngayon.
Yes. Yes. Eh kaso nga itong twenty twenty-five budget, hindi inatupad yung constitutional provision na dapat ang education ang pina-, binibigyan ng pinakamalaking budget every year.
Oo. Oo. Oh.
Okay? Binigay mula sa education, napunta ito sa tinatawag na infrastructure, okay?
Mm.
Uh, sa iba't ibang mga cash transfer o kaya yung gastusin ng Kongreso at Senado, yun ang nagiging problema natin, no?
Mm.
Okay?
So ano po dapat nating gawin ngayon sir? Ah, pag
Well, eto, sa susunod na ating ano, sa susunod nating chart, okay?
An Ah. <laughs>
Let's focus on the fundamentals.
Okey.
And to me, the fundamentals focus on governance. Okay?
Governance, ayan.
Kanina, tina-, tin-, tinalakay natin yung apolitical, economic, and, uh, social governance.
Mm. Social, mm.
Okay? Pagsama-samahin natin ito, and then we can perhaps, uh, uh, capture them in at least three governance indicators.
Okey, ano?
Una yung, meron bang political stability sa ating bansa? There is absence of violence or terrorism.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Kasi kapag maganda yung ating ekonomiya, maganda yung ating uh, yung access ng mga tao sa public service, sa eleksyon, po pwedeng sumali kahit na mahirap pero may kakayahan at eksperyensya, may stability.
Mm. Hmm. Mhm. Hmm.
Walang violence, walang terorismo, walang uh, walang uh, rebellion kasi ang lahat ay satisfied sa pamamahala. Okay?
Hmm.
Uunlad ang Pilipinas, uunlad ang ating ekonomiya.
Hmm.
Una yon.
Mhm.
Pangalawa, yung government effectiveness.
Oh.
Mabisa ba ang pamamahala ng ating bayan sa pagsasagawa ng eleksyon?
Hmm.
Halimbawa, wala bang daya ang ating eleksyon? Okay?
Hmm.
Pangalawa, uh, yung, yung pagsasagawa ng, uh, ng economic growth o yung pag-achieve ng economic growth. Naisasagawa ba to? Maganda ba ang maganda ba ang uh, ang samahan ng monetary policy, fiscal policy, ang agriculture ba ay nakaka-deliver sa mga targets sa production ng vegetables, ng fruits, ng meat products, et cetera.
Hmm. Mhm.
Okay? Tapos yung regulatory quality, uh, doon ba sa kalidad ay ng uh, regulasyon natin, ito ba ay world class? Ito ba ay base sa international best practices? Okay? Sa bangko, ganun din, no? So pag yan ay tiningnan natin, from twenty thirteen to twenty twenty-three, Joy, mababa ang ating score.
Mhm. Mhm. Opo, yes.
Mababa. Ang pinakamababa sa scoring ng World Bank, from minus two point five to positive two point five.
May Okey.
Makikita natin sa political stability, negative tayo.
Opo.
Sa government effectiveness, nasa zero lang tayo, sa gitna lang.
Gitna lang.
Ganun din sa regulatory quality, nasa gitna lang.
Mm.
Okay? So, sa makatwid, we need to do more. We need to do our homework sa pagsasaayos ng wastong pamamahala sa politika, sa ekonomiya, at sa sosya, sa social o sa panlipunan na kalagayan ng ating bayan.
Mm. Mm. Hmm. Mm. Mm. Kaya diyan po sir papasok yung pipili tayo ng tamang mamumuno, ano po?
Okay? Correct. Base dito sa huling uh, survey na uh, Pulse Asia, okay?
Mhm. Ah.
Ito yung mga sa tingin ng ating mga kababayan ay importanteng importante, lalo-lalo na sa darating na eleksyon.
Mhm. Okey.
Dapat makontrol daw ang inflation kasi nakita natin mababa na yung inflation pero mataas pa rin ang presyo ng bilihin.
Opo. Mm.
So kinakailangan ay mapanatili natin ito.
Piliin. Mhm.
Increasing the pay of workers, importante na makaagapay yung sweldo ng mga kababayan natin sa kanilang productivity.
Ye ayan. Oo.
Pangatlo, pababain ang, ang kahirapan, poverty.
At ito, magandang, magandang solusyon dito ay mapaganda yung ating public transportation, maayos yung infrastruktura, mas maraming daan, mas maraming kalsada, mas maraming tulay, para walang naiwan.
Mhm. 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 Mm.
Nobody is left behind.
Okey.
Creating more jobs. Kung wasto ang pamamahala, malago ang ating ekonomiya, mas maraming trabaho ang available para sa ating mga kababayan.
Mm. Mm. Mhm.
Uh, pagkatapos, andito na. Kung walang graft and corruption, walang tiwali sa ating pamahalaan, sa pagsasagawa ng budgeting, mas marami ang mailalagay sa edukasyon, mas marami ang mailalagay sa pangkalusugang kalagayan ng ating mga mamamayan.
Gra Oo. Mhm. Mm.
Mas marami ang makocover ng PhilHealth na mga tao, universal healthcare.
Mm.
Eh.
Mm.
Mas maraming uri ng sakit ang makocover.
Mhm.
Hindi yung kamukha nga nung, di ba, yung pag-hearing doon sa Supreme Court.
Mhm.
Pero yung isang justice doon, si Justice Lopez, milyon ang kanyang ginastos sa pagpapagamot.
Mhm. Oh my.
Pero magkano lang yung tinanggap niya mula sa PhilHealth?
Oo.
Parang twenty thousand lang, di ba?
O opo.
Marami rin sa ating mga kababayan, hundred thousand, two hundred thousand ang, ang bill sa ospital. Magkano lang ang ibibigay ng PhilHealth? ten thousand. Tapos sasabihin natin, may sobrang pondo ang PhilHealth.
Hmm, kaya hindi ano yung budget ng health.
Alright? And correct. Involuntary hunger, marami sa ating mga kababayan ay umi-, natutulog ng gutom.
Gutom.
Ito yung umaasa sa tinatawag na pagpag.
Hmm.
Yung mga tinatapon ng mga pagkain sa basurahan, kukunin nila, papagpagin, either iinitin o ipiprito na lang, okay?
Mm. Mm. Mm.
At yun ang kanilang kakainin. Okay?
Oh, oh.
So, gusto natin maayos ito, Joy.
Hmm.
Kaya sa susunod na <laughs> eleksyon, importante, importante na magkaroon tayo ng wastong pagpili.
Eleksyon.
Correct.
Napakaganda po ng mga ipinaliwanag ninyo sir sa lahat ano, kumpleto. So kailangan talagang mamili tayo ng tama, ah, sa darating na halalan. Dahil napakarami po palang dapat na masolusyonan na nakikita ng mga kababayan natin ano, ah, kasama na dun yung pagtaas sana ng sa sweldo nila para makaagapay dun sa bibilhin naman nila.
Yeah.
At saka nakita ko po sir dun sa inyong, ah, mga ipinaliwanag, kung unstable or hindi maganda ang pamamalakad sa ating gobyerno, hindi rin po papasok ang mga investments, di po ba?
Yes.
At pag ganun, hindi rin tayo magkakaroon ng maraming, ah, chance or trabaho para sa ating mga kapwa Pilipino. So, ayan.
Ngayon, Joy.
So, ah, may, may habol na tanong pa po ako, sir. Tungkol naman sa Um, choosing the right candidates, pagkilatis sa mga kandidato. So, naging H R practitioner din po ako, kaya naniniwala po ako na ang pagkuha ng tamang, ah, tao sa trabaho ay may basehan. So, sa inyong pananaw po ba, paano dapat i-apply ang prinsipyong ito sa pagboto ng tamang kandidato para po yung lahat ng napag-usapan natin ng mga, ng mga dapat solusyonan ay magawan po natin ng solusyon?
Well, kung ako ang tatanungin mo, Joy, marami akong criteria, no?
Mm-mm. Mm-hmm.
Ah, unang-una, integrity and honesty, no?
Okay.
Ah, unang-una yon kasi magaling ka man, kung wala kang integrity, eh, you will still be a social liability, okay?
Mm-mm. Opo. Mm-mm.
Pangalawa is ah, competence, no?
Mm-mm.
Kakayahan.
Mm-mm.
Ah, meron ka integrity, tapos magaling ka, matalino ka, may kakayahan ka para mamahala, may kakayahan ka para makita kung ano yung problema at masolusyonan kung ano ang problema.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-mm. Okay.
Pangatlo is experience. Yes, you have the integrity, meron kang competence, pero ano ba experience mo?
Mm-hmm.
Dapat meron ka ring karanasan, meron ka ring ah, track record. Okay?
Mm-mm.
Marami pang iba. Yung, do you, do you uh, stand for, let's say, nationalism? Ano ba ang uh, so- ano ba ang position mo tungkol sa West Philippine Sea?
Mm-hmm. Oh.
Kung ito ay gusto mo lang na ipamigay na sa ibang bansa, I will not vote for you, no? But if you stand on a firm ground na talagang yung mga Scarborough Shoal na yan at iba't iba pang pinaglalabanan sa West Philippine Sea ay alam mo na ito ay sa Pilipinas at ito ay tinatayuan mo, I will vote for you.
Mm. Mm-mm.
Okay?
Ayun. Mm-mm.
Yung stand for righteousness.
Mm-hmm.
Ano ito? Ikaw ba ay, ay uh, bumoboto ka ba at uh, at uh, tinotolerate mo ang extrajudicial killing? Okay?
Mm-hmm. Mm.
Kung ikaw ay nasangkot sa mga ganyang uri ng patayan, I will not vote for you. Okay?
Mm. Mm-mm.
What about yung pag-aalis ng pondo ng PhilHealth at uh, nilipat ito sa kung saan-saan lamang?
Mm-mm.
Kung ikaw ay bumoto sa budget at uh, yan ay nang, ang isang naging resulta, I will not uh, <laughs> I will not vote for you.
Mm-hmm. Mm. Mm-mm.
Okay? Ah, yung sa Maharlika Investment Fund, bumoto ka ba riyan? Okay. Doon sa Pogo, ikaw ba bumoto riyan?
Mm.
Tapos ngayon, bumoto kang i- ipasa yung Pogo Bill.
Mm-hmm.
Tapos ngayon, nung na, na, naunawaan na ng buong Pilipinas na ginagamit lamang ang Pogo bilang ah, bilang smoke screen o kaya bilang front para sa mga criminal activities, human trafficking, et cetera.
Mm. Hmm. Uh-huh.
Ngayon, nag-iingay ka ngayon sa Kongreso o kaya sa Senado.
Hmm.
I'm not going to vote for you.
Hmm.
So, kung sasummarize ko to, Eh, uh, Joy, eh, sa akin, pwedeng sabihin natin na piliin ang tapat.
Mhm. Tapat. Ah, yan po yun, sir, yung kung may tatlong salita po kayong maiiwan sa ating mga botante bilang gabay sa pagpili ng mga pinuno, kasi marami po kayong sinabing mga halimbawa.
Okay. Yeah. Oo. Yeah.
Ano po yung tatlong salita na ito at bakit?
Well, unang-una, um, sabi ko kanina, well, kung mamimili tayo, uh, piliin ang tapat. So, pat, no?
Pat, piliin ang tapat.
Yeah. Sa akin, ang tapat, honest, integrity, may competence, et cetera.
<clears throat> Mhm.
Yung tapat, to me, will capture the essence of all of this. Eh.
Mhm.
Dahil kapag ikaw ay tapat, okay? Tapat ka sa Diyos, halimbawa, hindi mo gagawing magnakaw.
Mhm. Hmm.
Kasi hindi nagu-, hindi gusto ng Panginoon yung mga nagnanakaw eh, no?
Opo.
Ikaw ay uh, gugustuhin mo dahil mahal mo ang Diyos, tapat ka sa Diyos, hindi mo nanaisin na magkaroon ng kaguluhan sa ating bansa.
Mhm.
Okay? Hindi mo papayagan na magkaroon ng sobrang hirap ng mga tao. Okay? Dahil ikaw ay uh, tapat sa Diyos. Tapat sa bayan.
Mhm.
Again, magnanakaw, tapat ka sa tungkulin mo, kung ano yung dapat mong i-deliver sa mga pinamamahalaan mo, gagawin mo.
Mm.
Kung halimbawa na, na sangkot ang anak mo, ipoprosecute mo yung anak mo kasi lumabag siya sa batas.
Mm, mm.
Why? Tapat ka sa tungkulin. At uh, kung ikaw ay uh, tapat sa mga mamamayan, bibigyan mo sila lahat ng pagkakataon para sabihin kung ano ang nasa sa loob nila. At kung ito ay nasa sa uh, kalooban ng magagawa mo, gagawin mo. Kasi tapat ka rin sa mga mamamayan.
Hmm.
Kung ang lahat ng mga kandidato ay magiging tapat sa Diyos, tapat sa bansa, tapat sa mamamayan, we can be sure na yung pinag-usapan nating political, economic, and social governance ay maisasagawa ng mahusay.
Ayan. Mm. Hmm. Hmm, mm. Ayan.
Nagkakaroon tayo ng malawak at malalim na paglago ng ating ekonomiya, mariresolve, masosolve natin ang problema sa trabaho ng ating mga mamamayan, ang gobyerno makakaasa na ang bawat isa dahil sa malakas ang negosyo, magbabayad ng wastong buwis, makaka-kolekta uh, sila ng wastong buwis, makakagastos sila para sa kabutihan at kapakanan ng mga mamamayan, uunlad ang bansang Pilipinas. Hindi na tayo pagtatawanan sa iba't ibang larangan.
Ayan. Tama, naku, maraming maraming salamat po, sir, kasi napakaganda ng huling habilin ninyo. P A T, piliin ang tapat. Tapat sa Diyos, tapat sa bayan, tapat sa mamamayang Pilipino. Kaya yan po yung sagot natin para sa tamang pamamahala or good governance. Ano po? So, nagwakas dito na po nagwakas ang ating, uh, interview at maraming maraming salamat po, Ginoong Diwa Guinigundo, sa pagbabahagi ng inyong karunungan at pananaw. Sa ating mga tagapanood at kababayan, naway maging gabay sa inyo ang mga napag-usapan natin ngayon sa paghubog ng mas malalim na pang-unawa sa kahalagahan ng good governance or tapat at maayos na pamamahala. Huwag nating sayangin ang pagkakataong ito sa Halalan twenty twenty-five. Gamitin natin ang ating boto bilang instrumento ng pagbabago. Pili-, piliin natin ang may kakayahan, malasakit at pananagutan sa bayan. Sama-sama po tayong bumoto para sa isang mas maunlad, mas makatao at mas makatarungang Pilipinas. Ayan, muli ako po si Joy Ditching Larico at ito ang aking simpleng ambag, amin pong simpleng ambag ni D G Diwa Guinigundo para sa Diyos at para sa bayan. Maraming salamat. Mabuhay ka, Ginoong Diwa Guinigundo. Mabuhay po tayong lahat.
Maraming salamat, Joy.
At dito po nagtatapos ang ating episode na Halalan twenty twenty-five, Bakit Mahalaga ang Good Governance o Mabuting Pamamahala. If you like our content, click like and subscribe. If you care for our country, please share.